So, ito yung mga nakuha namin guys. Napakadami. Yay, nagado, naalami. Ne, kurokokok! Ba't nandito kayo man ngagkarewaran? Ha? Ba't kayo man ngagkarewaran? So, dineliver na nila tong mga uh, merienda namin. Coke, ocha, coffee. Ay! Apay mat! Dami di siya. Wow! Ah, ito talaga. Tapos ito guys, ibabad natin sa asin. Ibabad natin sa asin itong mga to. Apay muton. Hmm? Kumuha ako, bumili ako kanina ng uh, isang kabang asin. So ito kunin ko ngayon. So ito yung binili kong asin kanina. Ito yung gagamitin natin sa pambabad sa kinuha natin mga wild uh, vegetable. twenty-five kilos na asin. Pagkain ng aking mga doggy. Ah, oh, kinas na. Nagdagsin mo kaya matoy. Uh-huh. Tayo. Mabigat, twenty-five kilos. Nagdagsin mo tari. Kananti ano ata? Ay, ay pang agajay ano nga? Baka. So, ganito yung ginagawa namin. Ah, uh, maglalagay kami ng, dito namin ilalagay sa uh, timbang malaki itong mga ibababad namin puki para sa winter. So, ang ginagawa namin guys, eto, ilagay namin sa, dito sa
Loob.
sa loob. Ayan, nagadum.
Baba.
Hindi ba ba? Hindi ba basit tayo lang man tiyo na. Para magkasya dito sa loob. Oh. Ilagay natin dito sa loob, saka natin lagyan ng maraming asin. Ayan, para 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 siyang para siyang Iburo. So, ito unahin natin itong maliliit. Kahit nabawasan mo na lang kaya ka para magkasya sa timba. Tapos ito yung pagkain pagka winter. Tapos kailangan napakadaming asin yung lalagay natin para para hindi mag-iba yung kulay. So ganito yung ayan, napakadami, napakadami naming ibabad. Meron pa doon sa ah, sasakyan. Ayan, tinakutong ti i, ano no kan, bawa i. So ito yung natutunan ko sa uh, biyanan ko nung nandito pa siya. Yan, lagay natin. Tapos ito rin yung warabi guys. Warabi naman ang tawag dito. Tapos fuki naman yan. Tapos ito, ibabad din natin sa as asin. Yan, kagaya rin dito sa ginagawa ko dito sa uh, fuki. So ayan, itong warabi naman yung uh, ibabad natin sa asin ngayon guys. Ganon din ang paggawa. So ang gawin ko gawin natin, tanggalin lang natin yung matigas na parte para hindi sayang yung uh, asin na gagamitin natin. Pwede na yan. So ito yung mga kinuha namin sa gilid ng bukid namin kanina.
Ayan. Tapos habang habang nag nag anata, kain tayo ng mangga. Indian mango.
Bababad.
Ha?
Babad.
Mm. Mm, hari. Mm, mm, mm. Ang harap. Okinawa mango. So, ganun din to guys. Lagyan din ng maraming asin. Yan. Nay, pati mo yung babasit yung nalaban. So, itong warabi naman, para siyang aspara na araw-araw pwede siyang kuhanin, kuhanan. So, napakabilis lang lumaki to guys. Ito yung mga pagkain pagka winter. Ayan. Ayan, ang buhay dito sa nag-i-snow na lugar. Maraming mga wild vegetable na nakukuha sa bundok.